Sabi ko sa sarili ko noon, dalawang taon lang ako sa Dubai. Tapos, uwi na. Pangako ko yun, magtrabaho ng maayos, mag-ipon, at babalik sa Pilipinas para magnegosyo. Pero, alam nyo ba, walong taon ang lumipas, andito pa rin ako. Walang ipon, walang naipundar, kahit maliit na lupa man lang. Naisip ko tuloy, baka ako rin ang may pagkukulang. Siguro, hindi ko talaga natutunang mag-ipon ng tama. Pero hindi lang to tungkol sa akin. Sinasabi ko ito para sa lahat ng O F W na tulad ko. Mga O F W na nangako rin sa kanilang pamilya, dalawang taon lang sa abroad, nangako sa sarili. Nasabi nila, dalawang taon lang ako sa abroad. Pero dito na rin tumanda. Hindi ito kasing saya ng inaakala. Hindi masaya dito sa Dubai. Hindi masaya ang buhay sa abroad. Malayo sa pamilya, malayo sa mga mahal sa buhay. Para sa mga pamilya namin sa Pilipinas, sana maintindihan nyo, hindi kami masaya dito. Pero patuloy pa rin kaming lumalaban. Para sa inyo, para sa kinabukasan, para sa mga pangarap na patuloy naming binubuo. Napakahirap, lalo na kapag naramdaman mo ang lungkot. Lalo na kapag bawat pisong pinapadala namin ay may kalakip na sakripisyo. Hindi masaya ang buhay sa abroad. Maliban na lang kapag nagbabakasyon kami. Kapag bumabalik kami ng sandali para makita kayo. Kahit saglit lang. Yung iba nga, hindi na nakauwi ng Pinas ng higit limang taon o sampu. Dahil imbis na gamitin ang pera para pamasahe pa uwi, pinapadala na lang sa pamilya dahil mas kailangan nila eh. Tinitiis na lang ang pangungulila. Alam nyo yun, para kaming sundalong walang baril. Pangarap ko noon, makapunta sa Burj Khalifa. Makatapak sa loob ng pinakamataas na gusali sa mundo. Pero eto ako, pagkatapos ng walong mahabang taon dito sa Dubai, hindi pa ako kailanman nakapasok doon ni minsan.
Siguro, desisyon ko rin yun. Siguro, pinili kong hindi gawin. Kasi, tuwing tinitingnan ko ang one dirham, iniisip ko ang katumbas nitong fifteen pesos. At iniisip ko kung gaano kahalaga ang halagang yun para sa pamilya ko sa Pilipinas. Kaya, karamihan sa mga O F W, pagkatapos ng trabaho, diretso uwi. Walang gala, walang gastos ng walang dahilan. Kailangan naming tipirin bawat dirham dahil ang dami pang bayarin. Lalo na't may babayaran pa kaming bahay o bed space or partition. Kung tutuusin, ang average na sahod ng isang O F W dito sa Dubai ay nasa two thousand five hundred o three thousand dirhams. Depende pa sa trabaho mo yan. Pero nine hundred to one thousand five hundred dirhams ang rent sa bed space or partition. Dagdag pa ang budget para sa pagkain. Naaabot na three hundred to five hundred dirhams at transportation na nasa two hundred to three hundred fifty dirhams kada buwan. Kung i-compute nyo, halos kulang pa ang sahod namin para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya sana sa may mga kapamilyang O F W dyan o may kapamilyang nagtatrabaho sa abroad, sana mas mahalin nyo at mas lalo nyong pahalagahan ang mga mahal nyo sa buhay na nagsasakripisyo sa ibang bansa. Dahil hindi ganun kadali ang maging O F W. Napakaraming luha, dugo, at sakripisyo ang binibigay namin para sa inyo. Kaya nga siguro, sabi nila, ang mga O F W ang ating mga modern heroes, mga bayani ng makabagong panahon, hindi dahil sa dami ng pera, kundi dahil sa dami ng sakripisyo. Kaya para sa mga kapwa ko O F W na nararamdaman ang ganito, nandito ako, naririnig ko kayo, naiintindihan ko kayo. Alam kong mahirap, pero kapit lang tayo. Patuloy tayong mangarap, patuloy tayong magsakripisyo. Dahil sa tamang panahon, makakamit din natin ang ating mga pangarap sa kalooban ng Diyos. In God's time, God's will. Para po sa ating mga modern heroes, Saludo po ako sa inyo. Sobrang saludo po ako sa inyo. Tayo ay magpakatatag para sa ating mga pamilya at para rin sa ating mga sarili. Marami pong salamat at sobrang busilak ng pagmamahal niyo para sa inyong mga pamilya. Marami rin pong salamat sa mga kamag-anak kong O F W. Sa mga tita at auntie ko na walang sawang nagbibigay sa amin ng tsokolate, damit, laruan, sabon, shampoo, toothpaste at kung ano-ano pa noong mga bata pa kami. Malaking bagay po ang bawat padala nyo sa amin noon. Hindi lang material na bagay ang dala ng mga iyon, kundi pagmamahal at malasakit mula sa malayo. Kahit hindi kami kasama sa budget nyo, kahit ang dahilan ng pagpunta nyo sa abroad ay ang para sa pamilya nyo, nagawa nyo pa rin kaming maalala at bigyan. Sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo, naging bahagi pa rin kami ng inyong pagmamahal at biyaya. Kaya mula sa puso, maraming maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal na patuloy niyong binibigay. At para sa daddy ko na sobrang tagal na sa abroad, sobra-sobrang pasasalamat ko sa iyo. Kung wala ka, wala rin ako. Salamat sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal mo, Dad. Mahal na mahal kita. Ibabahagi ko ito sa isang vlog, hindi lang para ikwento ang sarili kong karanasan, kundi para maging boses ng lahat ng O F W, para ipakita ang tunay na kwento sa likod ng bawat padala, bawat sakripisyo.